Benji, kumain na ba kayo kanina? Ay, hindi kayo pinakain. Chelsea. Puta na. Tayo punta sige.
Ay mo naman, anak, ha? Pagod na. Halika na, halika na, halika na. Ah, ching, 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 ayaw magpaipo. Ching, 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 ching. Aray, utang na. Ay! Ay! Joke lang. Ru? Ru? Ru, napakaganado oh. Sigla. Ha? Ano? Tama ka ba? Ha? Tama ka? Ha? Ha? Matapang ka? Matapang, matapang. Ayun si Chelsea, gagi eh. Karot.
Oh, sige na, sige na.
Solid. Solid. Maglaro si Tisoy. Ay, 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 ay.
Wow. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay. Saan na? Saan na? Lapitan mo. Sige. Eh. Nasaan na? Ang kulit ni Tisoy, oh. Pera. Ay! Ay! Ayun, sige. Nakakita ng kalaro, oh. <laughs> Soy, hindi ka na, anak. <laughs> Kulit-kulit mo, no? Smile, smile, Tisoy. Soy, smile. Hayaan mo na siya mabuhay. Hayaan mo siyang umalis. Ikaw naman. Oh, hinihingal ka, di ba? Hayaan mo na siya makaalis. Gago talaga. Bark!
Bark! Bark!
Uy, jump! Uy, Jump!
Ay, jump! Ay!
Louder! Louder!
<laughs>
Uy! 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 Galing ah.
Game na to. Oh.
Jump! Uy! Jump! Uy! Bark! Bark! Uy, galing ah.
Naghihingi ka pa ng backup, ha? Tisoy! <laughs> Nagulat.
Dome! Dome! Huwag malungkot ha.
Kilala ka ba? Hindi ko nga nakikita dito eh.
Taulan mo eh. Ha? Huwag mo tinataulan ha. Pag nakakagat ka, wala tayong pambayad. Ha? Oo.
Oo daw.
Intindihan mo? Oh. Ha? Huwag mo tinataulan ng mga aso dyan, mga aso.
Tumango na eh.
Kiss na. Sige na. Ay. Ayan na. Ayan na. Iyak na.
Iniiyakan ko na nga yan eh kanina. Kawawa naman yung bebe ko.
Si Jack Jack kasi binubuhat ni Jack.
Nagka-crying-crying yung bata. Wala na raw si Tisoy. Oh. Nakita mo si Tisoy doon?
Opo.
Paano mo nakita si Tisoy? Ay, nasa kapitbahay ka.
Oo po, ano, tita, si Tisoy.
Nakita mo na. Yan lang, yan.
Ganyan.
Ganyan. Bye-bye, Tisoy.
Oh, ayan.
Tapos mo muna itlog.
Bye. La!
Ganyan.
Ah, ang sakit! Oy! Mamaya na.
Iyak ka na, Sheena.
Okay. Bye-bye, nak-nak.
Bye-bye. Bye-bye.
Tutubo yan.
Bye-bye.
Maano ka dyan, matangay ka. Bye-bye, Tisoy.
Ah, bye-bye.
Wala na akong kasama sa biyahe.
Bye-bye. Paalam.
Eh, si Alia, meron pang kasama talaga. Si Undoy.
Si Gracia, mahilig din sumakay yan.
Si Undoy. Si Undoy ito. <laughs> Mahilig din sumakay ito eh.
Ano ako?
Si Undoy. Ay, kabait naman. Tatabunan kita dyan eh.
Oo. <laughs> Next ating ililibing si Jerry. Hoy! Sorry. Saan saan saan?
Hindi na ako.
Huwag ako kasali. Hindi ako kasali. Ay! Ay! Wag kuya rin! Wag kuya rin po. Hindi po tita kayo.
Tama mo, Sky.
Wag kuya rin.
Kaya ikaw papalahin ko dyan, tingnan mo. Huwag kang umalis dyan. Papalahin kita dyan.
O, tabi, tamaan kayo ng pala dyan.
Hoy!
You know I want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me. So don't keep saying our hands are tied. You claim it's not in the cards, and fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you're here in my heart, so who can stop me if I decide that you're my destiny? What if we rewrite the stars? Say you were made to be mine. Nothing could keep us apart.